Papahinga muna ako. Ang dami ko pang lulutuin. So, eto na nga mga HubbyBees, super early in the morning at papunta kami ngayon ni Ate Rose at saka ni Lindy sa palengke kasi meron kaming bisita. Marami kaming bisita mamayang gabi. Kasi gusto namin magpa-dinner ni Hubby David kasi matagal kami mawawala. May pupuntahan kami sa isang araw. Tapos, naisip ko mamalengke sa ibang palengke naman ngayon para yung sabi ni Ate Rose. Because ni Ate Rose ay doon sa mas malaki, di ba Ate Rose?
Maluwag po dun.
Maluwag daw kasi doon. Tapos ang laki pa ng parking doon. So, punta na tayo. Let's go. Marami tayong bibilhin. At the same time, mamimili na rin kami. Sabi ni Ate Rose sa akin, "Sir, kasi matagal kayong mawawala. Kailangan namin ng stock ng pagkain." <laughs> Kaya mamimili kami ng maraming pagkain para may stock sila dito sa bahay. Tapos may mga kasama naman sila. Kasama naman nila yung mga pamangkin ko. Kaya, yan. Mamimili tayo ng pagkain ngayon. So, nandito na tayo sa Carmona Public Market. Malawak dito, guys. Tsaka ang laki ng parking dito. Hindi ko lang alam kung meron pang parking. Tsaka, <laughs> baka kasi mamaya maubusan tayo ng parking. Ang gaganda ng mga baboy dito. Fresh na fresh. Oh. Parang bagong katay talaga.
Ganda.
Ay po, baboy po. <laughs> Ang ganda ng mga gulay dito. Yung carrots nila, ang gaganda.
Ganda.
Diba? Lalaki. Ang kinis. So nakakita ko dito ng tulingan. Kinuha ko na lahat kasi maliliit. So yung gusto kong tulingan talaga maliliit. Kaya pinakyaw ko na dito. Hala, Lindy. Nireregla ka ba? <laughs> Charot. Charot lang. <laughs> May dugo. Ay, ano ba? Okay. Kumakalas ba? Yung fish?
Baga.
Ah, baga? Okay. So tapos na kami mamili, pero may nakita akong bilihan ng buko doon. Samahan niyo ako at bili tayo ng buko. Para makagawa tayo ng dessert.
Thank you po.
Pabili po ng juice.
Ano, sir?
Ah, ano po ba meron?
20.
Yung 20 pesos po, tatlo. Hi, hi, hello po. Ate Rose, oh, para kay Ate Rose, buko juice, uhaw na kami lahat.
Thank you po.
<laughs> Hi, hello, yes po.
Sarap nito.
Natutulog pa. <laughs>
Hello.
Meron tayong free banana. Thank you. Paano po name mo, ma'am?
Ebon po.
Miss Ebon. Meron tayong pabili dito sa ano, Roger and Ebon. Thank you po. Ito na ating buko maganda. Salamat po, ma'am. Thank you po, sir. Thank you.
Thank you po.
Let's go. And we're home. Ayusin na natin yung ating mga binili, Ate Rosa.
Apo, sir.
Tapos mag-start na tayo magluto kasi ang dami natin lulutuin.
Apo.
So ayun na nga mga HubbyBees, ang dami namin bisita mamaya at ang dami ko rin lulutuin today. Magluluto ako today ng Doña Aurora, ginataang hipon na may sitaw kalabasa, sinigang na baboy, bopis, magluluto ako. Tsaka ano pa rin di?
Yan lang.
Bangus.
Oh my God, big bangus. Tapos meron din tayong lechon para kami may despedida kami today. Despedida daw namin ngayon ni Hubby David. So, ang first na menu ko, nag-una kong gagawin ay Doña Aurora. Ito, nagluluto na ako ng pan Doña Aurora at saka laga na din kami ng egg. Tapos na yung pan Doña Aurora ko. Si Ate Rose naman ay nagsalang ng baga para sa bopis. At niready ko na rin itong ating gagamitin para sa ating ginataang sitaw kalabasa na may hipon. Tapos na ako makapagawa ng Doña Aurora. At pagkatapos niya, gagawa naman ako ng buko salad habang pinapalamig namin ang baga para sa ating bopis. At tapos na ang ating buko salad. Next naman, mag-ano naman kami ni Ate Rose ng bopis. Hihiwain namin na maliliit yung bopis. Grabe, Lindy. Ayan, natapos na ako magtadtad ng bopis. Nangalay ang kamay ko.
Nakangalay po.
Nangalay ka din?
Opo.
Ako din nangalay. Pinagtulungan namin ni Lindy yan kasi si Ate Rose naghuhugas ng mga pinggan. Ay! At nagising na si Hubby David. Meron siyang request sa akin. Gusto daw niya ng dinuguan. Buti na lang humingi ako ng dugo kanina. Kasi nagkamali ako, guys. Kasi kahapon, kaninang madaling araw, tinatanong ko ni Hubby David, bumili siya ng lechon. Kung gusto ko daw ba ng free ay dinuguan o bopis. Hindi ko matandaan kung anong sinabi ko. Yung pala, tapos nagluto ako ng bopis, di ba? Yung pala ang free na hiningi ko ay bopis. Kasi, bopis kasi sabi ko magluluto ako dinuguan. <laughs> Nakalimutan ko, niluto ko bopis din. So, dalawang bopis namin. So ngayon, magluluto ako dinuguan.
Alam mo kasi ang nangyari, 3:00 ng madaling araw ko siya kinausap, natulog siya.
Ginising.
Sabi ko, baby, nakahanap ako ng lechon. Anong gusto mong libre? Dinuguan o bopis? Sabi ko, bopis na lang baby kasi parang hindi ka mahirapan magluto. Dinuguan na lang gawin mo. Sabi niya, oh, ganun lang siya.
<laughs> Ikaw hindi ko matandaan.
Kaya pagising niya, hindi niya matanda. Wala pala siya
Ang niluto ko, bopis din. Diba? Kakaloka.
sa wisyo.
It's a prank.
It's a prank.
Kaloka. At eto, luto na ating dinuguan. Yan, ang dinuguan ko, guys. Luto na. Next naman ay bopis. At habang niluluto tayo, check naman natin yung day 2 ng ating landscaping work dito sa bahay. Day 2 na ngayon, guys. Ayan. Ayan, oh, pakita natin din dito na yung mga nagawa so far. Sa ating day 2. Yan. Ito na ng mga natanim. Patambok na, guys. Tapos dito, ayan. Ilalagay na lang yung mga halaman natin. Great progress. Mukhang magandang kakalabasan. Sana. And papalambutin ko na din sa pressure cooker yung ating baboy para sa pork sinigang. Lalagyan ko ng luya kasi masasarapan kami sa sinigang kapag may konting luya. Natutunan ko kay Hubby David yan. And now, bopis naman niluluto natin. Ang dami ng bopis, Lindy.
Dami.
Yan, may kulay yun, diba? At luto na ang ating bopis. Ayan. Nakailan na ang luto ko. Nakaluto na akong dinuguan, bopis. Ito yung sinigang. Doña Aurora, piprito na lang. So, ang naiwan na lang sa akin ay baked bangus at saka ginataang sitaw kalabasa na may hipon. Tapos ito, mabilis na ito mamaya, sinigang natin. So, ito na nga mga HubbyBees. Sobrang pagod na pagod na ang lola niyo. <laughs> Papahinga muna ako. Ang dami ko pang lulutuin. Actually, konti na lang pala. So, sinigang, sinigang, titimpla ko na lang. Tapos yung ginataang sitaw kalabasa na may hipon. Tapos ito, piprito na lang namin mamaya. And then, nilalagay ko na yung panglagay ko sa bangus. Ano yung bangus ko? Pakita mo, Lindy. Yan. Minarinate ko na yan. At ako ay mag-beauty rest muna ng very light. So, ito na nga mga HubbyBees, tapos na ako. Isa na lang niluluto ko, ito na lang. Ihahabol ko tong gulay sa aking hipon kasi nakakaloka, napanisan ako ng gata na. <laughs> Gata. Di ba hindi namin nalagay sa ref? Panis. So, kaya nagamit ko, meron ako diyang can ng gata.
Busy kanina.
Yun ang ginamit ko. So, konti. So, hindi ko na nagamit lahat. So, okay lang. Nagawa ng paraan. <laughs> Tapos na ako, guys. Ito na yung mga niluto ko ngayon. Yan lang. At hinihintay na rin namin ng mga bisita. Magpapahinga muna ako ng very light, tapos liligo na ako.